Hi! Ghost month is approaching from August to September 4. Alam mo ba ang mga bawal gawin sa delikado na buwan? At bawal din po kayo mag-open ng negosyo between the June, July, August. Tandaan yung tatlong month na yan, pinakabawal yan mag-open ng business, magtayo ng importanteng building para gawing business, at mag-renovate. Dahil kung mag-open ka po ng business within June, July, August, ito po ay magiging mahina at meron pang posibilidad na ito po ay magsara. At bawal na bawal din po ikaw na mag-renovate kasi yan po ay hindi po maglo-long last ang iyong tahanan. At pinakabawal ay yung ikasal ka sa ghost month, which is August to September 4. Yan po ang mga pinakabawal. At kung pwede, huwag ka po munang maglipat ng bahay sa mga buwan na yan. At bawal na bawal i-offer na pagkain sa oras ng at araw ng ghost month. Our Hungry Ghost Month ay pansit. Bawal ka mag-offer niyan.